At ito nga, nung nakaraang taon, ang tent natin na ginagamit na yan bilang silong ng karo ay hindi sinasadyang napunit ng hangin. Kaya naman nakikita nyo, tagpi-tagpi, ginawa natin ang paraan para hindi tayo gumastos ngayon sa tent.
Morning! So, papunta tayo ngayon ng bayan. At nanggamot tayo. May mga dumating na tao sa bahay. Kaya kailangan din natin manggamot. Nanginig, oh. Nanginginig. So, bibili tayo ng mga kailangan natin para sa pagpipintura ng ating karo. Pasensya na kayo, ha. Kumikinig. Nakakapit kasi yung camera natin sa manibela ng motor. Pupunta tayo ngayon ng paint center dito sa bayan ng Pulilan para mamili ng mga kailangan natin pintura. Dapat is sa madaling paraan na lang. Pero iba kasi yung base nung pintura nilagay namin doon ni Biyahe ni Bro. Nagtanong muna ako kay Biyahe ni Bro. So, ang gagawin natin dito is papahiran lang natin yung ano, yung pinaka body ng ating karo. So kahapon, medyo nag-ikot ako. Medyo marami na rin naglalabas ng kanilang karo. Kasi nga mas maganda, mas maaga. Eh mas ano lang, mas mapagtulong na agad ang proseso. So sa mga tumutulong po sa akin, maraming maraming salamat kasi nagagawa ko bilhin yung mga kailangan. At sa mga tutulong pa, dahil hanggang hindi natatapos ang prosisyon, hindi rin natatapos ang gastusin. Kaya medyo mahirap. So puro spray paint ang bibili natin ngayon. Tapos pala, niremedyohan natin yung ating tent na gagamitin. So maghahanap tayo ng duct tape kasi napunit siya nung nakaraang taon. So papaobrahin natin yung tent natin. Mga tumatakbo dyan na mga mayor, konsehal, mapapanood nyo to sa bayan ng Pulilan. Baka naman pwede nyo bigyan ng tent. Kailangan lang ng lilim pa nag-aayos ng karo. So unang destination natin sa paint center. So bibili tayo ng mga pintura.
Nandito na tayo. Tadaan! Sir, ano nga sir? Yung enamel na black?
Ay, ano?
Yeah, thank you. So ito yung paint center dito sa Pulilan. Dito lang sa may crossing, papuntang bukid. Kung may problema ka sa pintura, dito ka pupunta.
Sa pag-aayos ng karo, dito mo makikita at malalaman at unti-unting dumadami ang kailangan mo. Sa una ay pipinturahan lamang hanggang sa makita mo na may mga diferensya ang loob ng karo. Unang-una, pag tinabi mo ang karo mo ay lilipas ng isang taon. Maaalikabukan nito, magfe-fade ang mga kulay at ang mga wirings pwedeng masira, pwedeng ngatngatin ng mga daga, pwede ring mapundi yung mga ilaw, pwedeng masira ang mga gulong, pwedeng kalawangin kung ano ang dapat kalawangin. Ito nga, nagsimula na tayong magtimpla ng shembot. Ay, mali pala. Ng pintura pala. <laughs> Sa pag-ayos ng karo, mas gusto kong ako mismo ang nag-aayos nito para malaman ko kung ano mismo ang mga kailangan ko at kung ano ang mga dapat kong ayusin. Hanggat maaari ay hands-on ako sa lahat ng bagay na dapat gawin sa karo. Sa ibang gawain naman, katulad ng mga wirings at kuryente, ay mga kaibigan na natin ang bahala doon. Alam niyo kung bakit? Hindi kasi tayo kasya sa loob ng karo. At ngayong araw nga ay matatapos natin ang pag-iitim sa buong karo. Kaya naman ang next step natin ay pinturahan naman ng gold and silver ang mga detalye ng karong ito. At hindi biro yun. Yun ang medyo mabusisi at mahirap sa lahat. Kaya sa mga may karo dyan na katulad ko na ganito ang karo nyo na may mga detalye, abangan ninyo kung paano natin ito gagawin at baka makatulong din sa inyo ang mga step at mga teknik na gagawin natin.
I am a clown now who has come of age.